Magandang araw mga kaibigan. Ito, pag-usapan natin ang isa na namang pangako or paasa effect ng ating Pangulong Marcos Junior na parang napakagandang balita ang sinasabi niya na magdadala ng kaginha, kaginhawaan ng mga Pilipino. Kaya lang, baka na naman pangako na maipako. Katulad ng kanyang pangako or aspiration na gawing twenty pesos per kilo ng bugas. Eh, ang nangyari, naging sesenta hanggang eighty. So, ano itong parang magandang balita o pangako niya? Ah, ito. Paparating na siya ngayong araw from Singapore, parating ng Pilipinas. So, anong purpose niya doon? Ah, nag-attend daw ng, naging speaker siya ng tenth Asian Summit. Ibinenta niya ang Pilipinas sa mga businessmen. Nang hikayat siya ng mga foreign uh, investments. So ito, ang kanyang pangako o magandang pasalubong kunuhay sa Manila Times na balita. Singapore's Dyson to invest in the Philippines. So ano itong Dyson? Uh, it's an electronic or technological company based in Singapore, but it was founded in uh, United Kingdom in nineteen ninety-one. So, gumagawa ito ng mga uh, ano to, robotic vacuum cleaners, uh, bagless, bagless vacuum cleaners, ano pa, uh, heatless hand dryers, bladeless uh, fans, and uh, heaters. So, medyo magandang klaseng kumpanya ito. Dahil, ano eh, U K, mag-invest ng eleven billion pesos for the next two years. So, starting today ba, ah, ito, twenty twenty-three hanggang twenty twenty-four, na mag-create daw ng one thousand two hundred fifty employees. So, kung magkakatotoo ito, wow! Palakpakan natin ang ating Pangulo. Kasi ang dami na yun, oh, one thousand two hundred fifty employees, eleven billion pesos. Malaking investment na rin yan. Kung magkakatotoo. <laughs> So ano sa tingin nyo? Magkakatotoo kaya itong parang commitment pa lang ito, ha? <laughs> Nag-usap-usap sila. May uh, meeting between the president at yung mga management officials ng uh, Dyson at yun, nagkasundo. Ang tanong, kailan nila simulan at masisimulan ba ito? Alam nyo, uh, if I remember it right, pangatlong beses na itong pagbisita ni P B B M sa Singapore. Nung nanumpa na siya as president, ang matanda, ang una niyang binisita is sa uh, Indonesia, state visit yun, and then diretso siya ng Singapore last year. At doon, uh, as usual, yun na, sinimulan niya na yung uh, paghikayat ng mga investors. At maalala ko, uh, every visit ng presidente, pagbalik, may mga ganyang mga press release ng uh, Pili, uh, ano, Presidential Communications Office na pinipick up naman ng mga mainstream media at ang ganda ng pagkakasulat. So itong Manila Times, itong nabasa ko, ang ganda. Catherine Valiente. Wow! Kung wala kang critical thinking, kung tatanggapin mo, paniwalaan mo lahat, it pictures a very bright future for the Philippines. Kaya lang ako, hindi na ako madala niyan. Pinag, nag-research ako. Okay? So, itong uh, press statement, statement ng uh, press secretary, uh, Garafil, binanggit niya na ang Singapore uh, highest ano daw, uh, foreign direct investor sa Pilipinas. Wow, that's good. Silang pinakamalaki, Singaporeans. Kaya lang, ang statement ng uh, press secretary, binanggit niya noong twenty twenty-one, seven hundred sixty-one million dollars ang investment from Singapore. Which is very good. Malaki na ito. seven hundred sixty-one million. Ilang billion pesos na ito. Malaki. Uh, so that was twenty twenty-one. Panahon pa yan ni Tatay Digong. Pandemic pa yan noon. twenty twenty-two, so namisita ang uh, Pangulo.
Mayroon na namang pledges, commitment. Nagtataka ko yung statement, uh, figures from Presidential Communications Office, nako, walang figures na binanggit. Sabi lang na uh, Singapore for twenty twenty-two, Singapore uh, invested substantial portion of foreign direct investment pledges to the Philippines. Naga, bakit walang figure? Hindi katulad nung twenty twenty-one na mayroong exact figure seven hundred sixty-one million. Ibig sabihin, totoong na-invest nung twenty twenty-one. Panahon pa yan ni P R R D. So, bakit itong twenty twenty-two walang mabanggit na figure galing from the Presidential Communications Office? Substantial portion of foreign investment pledges to the Philippines. Ah, aking analysis lang, walang investment na nangyari. Kasi kung merong investment, example, kahit five hundred million dollars, eh di babanggitin ko kung ako ang P C O. Kasi merong actually. Bakit walang figures? Walang investment. Zero. So, kuha na lang ito. Parang uh, pinaganda na lang ng P C O ang press release nila para it appears yung mga nanonood ba, nagbabasa, nakikinig na, ah, okay, okay. Kaya lang ako, hindi nyo na ako maluloko, taga P C O. Ah, <laughs> bakit wala kayong figures ng twenty twenty-two? Walang investment. So yung mga pledges na nakuha ni P B B M nung nagbisita siya last year, wala ang investment hanggang ngayon. And by the way, dalawang beses siyang nagbisita sa Singapore last year. As far as I remember. Una, yung kanyang state visit. Pangalawa, yung nanood siya ng uh, Formula Shell Grand Prix. Nanood siya ng car race last year. Nanood na naman siya ngayon. At sabi ng aking kaibigan, baka hanggang twenty twenty-eight every year, pumupun-, pupunta at pupunta itong ating presidente sa Singapore para lang manood ng Formula Shell Grand Prix race. Dahil adik. Anong klase itong presidente natin? Nagkakahirap-hirap na tayo mga Pilipino, ganahan pa, may konsensya pa siyang mano-, manood ng car race. Eh, okay lang kung sarili niyang pera. Kahit every week, manood, no problem. But Mister President, ano?
Hindi ba kayo maawa sa mga naghirap na Pilipino, halos wala nang maibili ng bigas? Tapos biyahe kayo ng biyahe uh, in the guise of magsalita sa mga business conference using people's money na wala namang resulta. Oh, so twenty twenty-three, ha, malapit nang matapos ang twenty twenty-three. Tinignan ko sa press release ha, yung statement ng Malacanang, wala ring figures. Ibig sabihin, mula noon, twenty twenty-two hanggang ngayon, wala pa ring investment galing sa Singapore. Ang meron lang, yung seven hundred sixty-one million investment twenty twenty-one panahon ni Tatay Digong. So ano ngayon? Ito. Uh, parating na siya. Ipagmayabang na naman na we have eleven billion pesos investment from, ano na yung kumpanya? Dyson Limited. Palakpakan natin ang Pangulo dahil one thousand two hundred fifty employees ang makikinabang. Maniwala pa ba kayo? I'm sorry kung ako, hindi na. Hindi na ako paluloko dito sa presidenteng ito na mahilig magpangako. Okay, I'd like to make myself clear. Dito lang ako nagagalit sa presidente sa mga palagi niyang pagbiyahe-biyahe, gumagastos ng billions of pesos pera ng taong bayan na wala namang resulta. Galit ako dito. But in many other areas, saludo ako sa ginagawa niya. Paulit-ulit ko lang sabihin ito, in terms of national defense, maganda ang ginagawa niya sa modernization ng armed forces, in terms sa territorial integrity natin, sa pagdepensa sa ating uh, West Philippine Sea na teritoryo, very firm siya na not a square inch of territory, we will not surrender. Matapang, ano pa, sa ano ito, O F W concerns, maganda. Sa health, mm, education, maganda naman ang ginagawa niya. But dito, sa biyahe ng biyahe na wala namang katuturan, sana itigil niya ng biyahe. O kung di man itigil, bawasan. Kasi walang nangyayari. Kailan ba tayo makakatikim ng investor talaga na bunga ng kanyang biyahe? Sana magkaroon para maraming matulungang Pilipino. Sa ngayon, zero, wala silang maipakita. Diyan ako naiinis o nagagalit sa ating presidenteng ito na walang konsensya na lumustay sa pera ng taong bayan Ala, hotel accommodation, pagkain, ang daming mga alalay. Samantalang millions of Filipinos naghihirap, hindi na makakain. So good luck, Mister President, sa iyong pagbiyahe. Sana magkatotoo itong investment na ito. Babantayan ko itong Dyson L T D hanggang next year kung meron ba o wala.